Inihahanda na ng Kamara ang detention order laban kay Pastor Apollo Quiboloy dahil sa hindi niya pagsipot sa mga pagdinig kaugnay sa prangkisa ng SMNI. Kahit ang detention facility sa Kamara, handa na sakaling arestuin na siya ng House Sergeant at Arms. Pagpasok sa detention center, bubungad ang receiving area kung saan magrerehistro sa logbook ang bawat pumapasok. May mga CCTV, fully air-conditioned naman at may electric fan pa nga rito. Mayroon ding 3 CR para sa lalaki, babae at PWD. Sagot din ng Kamara ang pagkain 3 beses sa isang araw. Sa ngayon, mayroong 2 kwarto ang detention facility na kakasya ang hanggang 8 tao. Papayagan namang gumamit ng cellphone ng mga detainee 30 minuto tuwing umaga at 30 minuto sa hapon. Ang visiting hours mula Lunes hanggang Sabado, 9 a.m. to 11 a.m. at 3 p.m. to 5 p.m. Papayagang magpa-deliver o kaya'y magdala ng pagkain ng mga dumadalaw. Posible raw iserve ang detention order kay Quiboloy sa susunod na linggo. Ika-6 ng pagdinig ng komite ng Kamara ng i-cite in contempt si Quiboloy dahil sa ilang beses itong hindi pagsipot sa kanilang imbitasyon. Kaugnay ito ng kanyang partisipasyon bilang honorary chairperson sa Sonshine Media Network International. Ang SMNI, ang broadcast media arm ng itinatag na religious group na Kingdom of Jesus Christ. Nakitaan ng maraming paglabag ang TV network at itinutulak na bawian ito ng prangkisa. Noong Miyerkules, lumusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang panukalang pagbawi ng prangkisa ng network.